Kung gusto mo kong mapasayo, dito madali at may mga bagay na gusto kong malaman mo. Kahit na tayo na, lambing wag mawawala. Laging sabihin kung gaano ako kahalaga. Ito'y mahalaga, dahil sabi nila, masaya ang pamilya pag masaya ang asawa. Pag makasama na, umayos-ayos ka. Wag na wag mo akong ipagpapalit sa iba. Wag iiwanan at wag lolokohin dahil ang tulad ko'y di nakakawalan. Dapat alam mong rumispeto ng babae, kahit napaka-arte, maganda naman ang ugali. Kung gusto mo kong mapasayo, dito madali at may mga bagay na gusto kong malaman mo. Kung gusto mo kong gawin ang lahat para sa iyo, iparamdam mo ako lang ang minamahal mo. Kung magkaaway man, pride wag tataasan, para mas madali tayong maglambingan. Di ko inaamin mga pagkakamali, sana ako'y iyong maintindi. Dapat alam mong rumispeto ng babae, kahit napaka-arte, maganda naman ang ugali. Wow, kung gusto mo kong mapasayo, dito madali at may mga bagay na gusto kong malaman mo. Kung gusto mo tayong panghabang buhay, oras masakit ay ibigay, pangako di tayo maghiwalay. Matuto kang sundin ang mga sinasabi ko, para sundin ko rin ang mga sinasabi mo. Huwag kang mangaliwa, sige na kontento ka, para kahit ano pa yan, pagbibigyan kita. Dapat alam mong rumispeto ng babae, kahit napaka-arte, maganda naman ang ugali. Kung gusto mo kong mapasayo, dito madali at may mga bagay na gusto kong malaman mo.
Kung gusto mo kong gawin ang lahat para sa iyo, iparamdam mo ako lang ang minamahal mo. Ako lang ang dapat mahalin mo.